Iñigo, hinawakan ang kamay ni Lella. Binigyan ng bracelet. Napatingin agad si Joaquin. Ang dami talagang bumabakod kay Lella. Kung kahapon, si Anton, ngayon naman si Iñigo. Sa bagay, itong si Iñigo nagkaroon ng issue about kay Lella. Todo lang ang pagprotekta ng aktor. Bet na bet din naman ng family ni Lella si Joaquin. Especially si Miss Karla. Every time ba naman na umiiyak si Lella, to the rescue agad si Joaquin. Inaalagaan niya talaga sa abot ng makakaya. Kung matatandaan ninyo, noong nasa selda pa sila, hindi hadlang ang pagkakakulong. Tinalian pa niya ng buhok ang prinsesa. Prinsesa na prinsesa talaga yan si Lella. Basta alagang Joaquin. Samantala, makikita rin sa P B B update kung paano sila kumain. Maraming nakapansin na hindi sila sabay-sabay sa hapagkainan. Madalas, nasa kitchen sila kumakain. Wala na sa ayos, kaya pati ang mga viewers stress na sa mga Gen Z ngayon. Ang titigas ng ulo. Lalo pa si Kuya. Ang dami ng parusa na pinataw sa mga housemate. Pero makukulit pa rin. Hindi pa rin nagtatanda. Ang dami ng mga nakakakita. Dami tuloy ang mga bashers. Pati ang kanilang mga magulang, Prado ay nababahala na rin. Sa dami ba naman na lumalabas ng mga video clip na napaka-red flag nilang lahat. Anong sa inyo rito sa new update? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.